Makipag-ayos ka. Yun ang paraan ng Diyos, kapatid. Ngayon, doon po sa tanong mo, eh, yung sinasabi niyong line, I have sinned through my own, in my thought, in my words, in what I have done, and in what I have failed to do. Pare-pareho po ba ang bigat ng punishment? Alam mo, hindi punishment ang merit nun, kapatid. Pag ang kasalanan inaamin, walang punishment. Pag inaamin ang kasalanan, patawad ang nakakamit, hindi punishment. Basahin natin ang twenty-eight trese ng Kawikaan.
Siyang nagtatakip ng kaniyang mga pagsalangsang ay hindi giginhawa, ngunit ang nagpapahayag at nag-iiwan ng mga yaon ay magtatamo ng kaawaan.
Pakibasa mo sa English, kapatid na Daniel.
He that covereth his sins shall not prosper, but whoso confesseth and forsaketh them shall have mercy.
Eh, tinan mo, shall have mercy. Pag nangumpisal ka sa Diyos, nangumpisal ka doon sa pinagkasalanan mo, nakipagkasundo ka, ang kasunod nun, hindi parusa. Ang kasunod nun, mercy, awa ng Diyos, grasya.